Alam mo ba na ang Rams ay lumitaw ng mahigit sa 40 beses sa Biblia? Ito ay isang katotohanan na maaaring hindi napapansin, ngunit nagpapahayag ng maraming bagay. Sa bidyong ito, matutuklasan mo rin kung bakit napakahalaga ng terminong Rams sa mga hula sa Biblia. Ang hindi sinasabi ng karamihan ay may nakatagong kahulugan sa likod ng salitang ito na madalas nawawala sa pagsasalin. Isang bagay ang masisiguro ko sa iyo, kapag naintindihan mo ang paghahayag na ito sa Biblia, ikaw ay magugulat. Lahat ay magkakasya. Sige, simulan natin. Ang pangunahing kahulugan ng salitang ito ay maaaring nawala sa atin dahil sa iba't ibang pagsasalin at interpretasyon na lumitaw sa paglipas ng panahon. Gayunpaman, sa video ngayon, lalalim tayo sa pinagmulan ng ekspresyong ito na kilala na ngayon at kung paano ito nakaugnay sa mga sinaunang hula. Ang Rams ay may etimolohiya sa Bibliang Hebreo at ang kahulugan nito ay lumalagpas sa karaniwang pag-unawa. Sa wikang Hebreo, ang Rams ay nauugnay sa karahasan, kawalang katarungan, at mataas na antas ng agresyon. Dala nito ang bigat ng marahas na mga aksyon tulad ng pagnanakaw, pang-aapi, at agresibong pag-uugali. Ang pag-unawang ito ay mas malawak kaysa sa mas kilalang konsepto ng termino, na madalas ay nakaugnay lamang sa pangkat na pampulitika militar na Palestino. Bago tayo magpatuloy, hayaan mong ipakilala ko ang aking sarili. Ako si Marcelo Garani, at maligayang pagdating sa channel na Jornada Sagrada. Kung ayaw mong malinlang ng media, at manatiling alerto sa mga palatandaan ng huling panahon at maghanda para sa pagbabalik ni Kristo, mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang anumang video. Ang mga pinag-uusapan natin dito, hindi mo makikita sa TV. Magpatuloy tayo. Ang kahalagahan ng pag-unawa sa pagsusuring ito sa lingguistika ay nagiging maliwanag kapag sinuri natin ang mga hulang gumagamit ng terminong Rams, na kadalasang isinasalin bilang karahasan o pagnanakaw sa wikang Portuges. Kaya, ang Rams ay hindi lamang isang pangalan sa istruktura ng Biblia, ito ay nagdadala ng babala tungkol sa potensyal na karahasan at agresyon. Ang ekspresyong Rams ay isang patuloy na tema sa kanon ng Biblia, paulit-ulit na lumilitaw sa iba't ibang bahagi. Gayunpaman, sa mga salin sa Portuges, madalas hindi nakikita ang salita ng malinaw, na nagpapahiwatig ng pangangailangan na siyasatin ang orihinal na lingguistikong subtleties at ang iba't ibang antas ng interpretasyon na maaaring taglayin ng Rams. Sa pagsusuri ng mga kasulatan sa kanilang orihinal na wika, napagtanto natin na ang pagpili ng pangalang Rams ng pangkat na Islamiko, na may pagbigkas na katulad ng salitang Hebreo na lumalabas sa sinaunang mga hula sa Biblia, ay maaaring hindi aksidente. Ang kilusang pampulitika at militar na ito, na kilala bilang Rams, ay nabuo sa gitna ng tunggalian sa pagitan ng Israel at Palestina.
Ito ay itinatag noong Disyembre ng 1987 sa panahon ng unang Intifada, na isang pag-aalsa ng mga Palestino laban sa okupasyon ng Israel. Ang RAMS ay lumitaw bilang tugon sa mga hamon sa politika at lipunan na kinakaharap sa Gaza Strip at West Bank. Nagsimula ang kanilang paglalakbay bilang isang ekstensyon ng Muslim Brotherhood sa Palestina. Ang mga tagapagtatag nito, Sheikh Ahmad Yassin at Abdel Aziz Al-Rantisi, ay may pangitain na bumuo ng isang entidad na magbubuklod ng mga pagsisikap na pampulitika, panlipunan, at militar sa ilalim ng mga prinsipyo ng Islam. Nagtaka ka ba kung paano ang RAMS ay maaaring maging isang puwersang panlipunan at militar sa parehong oras? Sa lalong madaling panahon, tatalakayin natin kung paano polarize ang grupong ito ng mga opinyon na tinataguriang terorista ng ilan at kilusan ng paglaban ng iba, at inilalahad ang komplikado sa likod ng kanilang kontrobersyal na pagganap sa puso ng salungatan ng Israel-Palestino. Ang pangunahing layunin ng RAMS ay labanan ang pananakop ng Israel at ipaglaban ang pagtatatag ng isang soberanong estado ng Palestino na sasaklaw sa Gaza, West Bank, at silangang Jerusalem. Bukod dito, ipinaglalaban ng grupo ang pagpapatupad ng batas Islamiko sa mga teritoryo ng Palestino. Ang kasaysayan ng RAMS ay malalim na nakaugnay sa salungatan ng Israel-Palestino na lumitaw sa isang panahon ng matinding kaguluhan sa lipunan at politika, isang panahon na minarkahan ng pakiramdam ng pang-aapi na nadama ng maraming Palestino sa ilalim ng pananakop ng Israel. Nakakuha ng suporta mula sa mga tao ang kilusan sa pamamagitan ng pagtataguyod ng mga inisyatibang panlipunan, kabilang ang pagtatayo ng mga paaralan at pag-aalok ng mga serbisyo sa kalusugan, at sa pamamagitan ng kanilang sandatahang sangay, ang Brigades Izz ad-Din al-Qassam. Sa paglipas ng mga taon, ang RAMS ay nasangkot sa iba't ibang armadong labanan laban sa Israel, na lumahok sa iba't ibang laban sa Gaza. Ang kanilang mga aksyon at impluwensya ay naging paksa ng debate na kinikilala ng ilang bansa at grupo bilang isang organisasyong terorista, habang ang iba naman ay nakikita ang kanilang mga aktibidad bilang isang lehitimong paraan ng paglaban sa pananakop. Ang RAMS ay patuloy na isang mahalagang figura sa geopolitical na eksena ng Gitnang Silangan, na may sentral na papel sa mga pakikipag-ugnayan sa rehiyon at sa mga pagsisikap sa kapayapaan sa pagitan ng Israel at Palestina. Sa pagtingin sa isang posibleng koneksyon sa pagitan ng RAMS at ng sinaunang mga hula sa Biblia, may ilang nagsusumikap na matuklasan kung ang mga pangyayaring kontemporaryo, tulad ng mga kasalukuyang salungatan, ay maaaring makita bilang katuparan ng mga hula na ginawa libong taon na ang nakalipas.
Ang paghahanap na ito ay kadalasang nagsasangkot ng pagsusuri sa kahulugan ng mga tiyak na salita, tulad ng Rams sa Hebreo, na maaaring may kaugnayan sa mga aksyon ng grupo. Mahalagang maunawaan na ang pagsusuring ito ay malakas na nakabatay sa personal na interpretasyon at maaaring mag-iba-iba ng malaki ayon sa iba't ibang pananaw teolohikal at politikal. May ilan na nag-iisip na ang mga koneksyon ay medyo direkta, habang ang iba naman ay itinuturing ang mga asosasyon na ito bilang haka-haka at personal na opinyon. Higit pa, mahalagang isagawa ang pagsusuring ito ng maingat, iwasan ang mga pangkalahatang konklusyon, at igalang ang komplikado ng salungatan sa Gitnang Silangan. Ang pagtatagpo ng politika, relihiyon, at interpretasyon ng mga tekstong Biblia ay isang sensitibong larangan na may mga konklusyon na nag-iba-iba ayon sa perspektibang tinatanggap. Gayunpaman, hindi maaaring balewalain ang epekto ng mga banal na kasulatan. Ang Biblia ay hindi lamang isang pinagmumulan ng mga ulat sa kasaysayan, kundi pati na rin isang gabay na may mga hula na inilaan upang ihanda ang mga tao para sa darating. Sa 730 mga hula tungkol sa hinaharap na nasa mga kasulatan, 596 na ang literal na natupad, na nagpapahiwatig ng pagiging tunay at pagiging maasahan ng tekstong Biblia. Sa pag-iisip na ito, ngayon ay tututok tayo sa ilan sa mga hulang ito kung saan ang salitang Rams ay paulit-ulit na lumilitaw. Gayunpaman, posible na ang mga salin sa Portuges, kahit na tapat sa pangunahin, ay hindi maiparating ang buong yaman ng mga kahulugan ng orihinal na termino sa Hebreo. Ang mga hulang ito ay nag-aasam ng mga panahong minarkahan ng salungatan at pagdurusa at lumilitaw sa iba't ibang bahagi ng Biblia, kabilang ang mga aklat ni Jeremias, Ezekiel, at Isaias. Bagamat orihinal na nauugnay sa mga tiyak na panahong historikal, ang ilang tao ay inilalapat ang mga mensaheng ito sa mga modernong salungatan, tulad ng mga kasangkot sa grupo ng Rams. Ano ang sinasabi ng mga tekstong Bibliko tungkol sa Rams? Malinaw ba ito o lamang mga interpretasyon? Samahan mo ay kayo ngayon. Halimbawa, sa aklat ni Jeremias, partikular sa Kabanata 30, bersikulo 7, makikita natin, ay, sapagkat napakalaki ng araw na iyon na wala itong katulad, ito ay panahon ng paghihirap para kay Jacob, ngunit siya ay maliligtas mula rito. Dito, binabanggit ng propetang si Jeremias ang isang panahon ng matinding pagsubok, na tinutukoy si Jacob bilang simbolo ng mga tao ng Israel. Ang paraan ng pagpapakahulugan sa tekstong ito ay maaaring mag-iba, ngunit may mga taong nakikita ang paghihirap ni Jacob bilang isang simbolo ng mga magulong panahon sa kasaysayan ng mga Israelita, na maaaring iugnay sa kasalukuyang mga pangyayari, tulad ng mga salungatan na pinangunahan ng Rams.
Sa aklat ni Ezekiel, Kabanata 7, inihayag ng isang propesya ang parusa para sa Jerusalem, "Maghanda ka ng mga tanikala, sapagkat ang lupain ay puno ng mga krimen ng pagdanak ng dugo, at ang lungsod ay puno ng karahasan. Dahil dito, dadalhin ko ang pinakamasama sa mga bansa, at kanilang aangkinin ang kanilang mga tahanan, wawakasan ko ang pagmamataas ng makapangyarihan, at ang kanilang mga santuwaryo ay lalapastanganin. Ang paghihirap ay papalapit, at hahanapin nila ang kapayapaan, ngunit wala ng oras pa para makamit ito. Ang isang sakuna ay susundan ng isa pa, at mga bulong-bulungan tungkol sa higit pang mga bulong-bulungan ay kakalat." Ang mga bersikulong ito ay nagpipinta ng isang larawan ng agresyon, kalamidad, at isang walang bunga na paghahanap ng kapayapaan, na iniugnay sa tema ng mga digmaan at paghihirap na madalas lumabas sa konteksto ng mga propesya at ng mga salungatan na kinasasangkutan ng Rams. Ang mga propesyang ito ay maaaring iugnay sa mga kamakailang alitan at kasalukuyang mga sitwasyon sa Gitnang Silangan. Ang paulit-ulit na pag-atake sa pagitan ng Israel at Rams, lalo na sa Gaza, ay maaaring ipakahulugan bilang katuparan ng karahasan na hinulaan sa mga banal na kasulatan. Ang patuloy na tensyon at mga sagupaan sa rehiyon ay itinuturing bilang mga ilustrasyon ng panahon ng paghihirap na binanggit sa Jeremias. At ang paggamit ng mga misil ng Rams laban sa Israel, na nagresulta sa kamatayan ng maraming sibilyan, ay maaari ring maiugnay sa propesya ni Ezekiel tungkol sa isang lupain na winasak ng mga gawa ng karahasan. Ang pagtindi ng mga salungatan at ang walang tigil na paghahanap para sa mga solusyon ay umaalingawngaw sa mga naratibo ng mga banal na kasulatan. Habang ang ilan ay nakakakita ng mga pangyayaring ito bilang katuparan ng mga propesya, ang asosasyon sa pagitan ng kasalukuyang mga pangyayari at mga hula sa Biblia ay madalas na isang usapin ng personal na interpretasyon na nag-iba ayon sa mga paniniwala at pananaw ng bawat isa. Gusto kong malaman ang iyong mga opinyon tungkol dito. Kaya ba ito ay pawang mga pagkakataon lamang o ang mga pangyayaring ito ay naihayag na sa Biblia? Ibahagi ang inyong mga opinyon sa mga komento, sabik akong magbasa. Patuloy tayo, higit pa sa mga hula na direktang tumatalakay sa Rams at Israel, kasama rin ang mga propetikong pananaw tungkol sa iba pang mga bansa at pandaigdigang mga pangyayari. Ang mga hula tungkol sa mga alitan sa internasyonal, mga pagbabago sa ugali ng tao, at ang pagnanasa para sa pandaigdigang kapayapaan ay nagbibigay sa atin ng mas kumpletong larawan ng internasyonal na eksena.
Kapag sinusuri natin ang kasalukuyang mga pangyayari, nakakamangha na mapansin kung paano ang mga sinaunang propesya ay maaaring nagmamaterialize sa ating harapan. Ang mga salungatan, hindi inaasahang mga alyansa, at mga estratehikong hakbang sa pandaigdigang laro ay tila nagtutupad sa mga sinaunang salitang propetiko na binibigyang diin ang walang hanggang kahalagahan ng mga mensaheng ito para sa pag-unawa sa ating mundo. Ngunit laging magiging magulo at madugong ba ang lahat? O magkakaroon din tayo ng panahon ng kapayapaan? Tingnan ngayon ang kahangahangang talatang ito mula kay Isaias. Sa kabutihang palad, hindi lamang madilim na hula ang ating natatagpuan sa Biblia, ito rin ay nagdadala sa atin ng mga pangakong nakapagpapalakas ng loob at isang maasahang perspektiba sa hinaharap. Ang hula ni Isaias tungkol sa katapusan ng karahasan at pagbabago ng mga armas sa mga kagamitang pang-agrikultura ay isang makapangyarihang tanda ng isang hinaharap na tinubos at mapayapa. Ang maasahang pangitain na ito ay naitala sa Isaias, Kabanata 2, versikulo 4, na naglalahad sa atin ng isang nakapagbibigay inspirasyong tanawin ng darating na mga araw. Siya ay huhukom sa pagitan ng mga bansa, at lulutasin ang mga hindi pagkakaunawaan para sa maraming tao, kanilang babaguhin ang kanilang mga espada upang maging mga araro, at ang kanilang mga sibat upang maging mga karit. Hindi na magtataas ng espada ang isang bansa laban sa isa pa, at hindi na sila matututo pa sa sining ng digmaan. Sa larawang ito ng mga pangitain ng propesya, ipinakikita sa atin ni Isaias ang isang pangitain ng pandaigdigang pagbabago kung saan ang mga bansa ay lumiliko mula sa landas ng digmaan patungo sa kapayapaan. Ang metapora ng pagbabago ng mga espada sa mga araro at mga sibat sa mga karit ay kapansin-pansin na sumasalamin sa isang rebolusyon sa pag-iisip mula sa belisismo patungo sa konstruksyon, mula sa armadong tunggalian patungo sa produktibong paggawa, mula sa di pagkakaunawaan patungo sa kooperasyon. Ang propesyang ito ay nakaugnay sa sentral na konsepto ng pag-asa na nakatuon sa isang mas maasahang hinaharap na nagpapahayag ng pangako ni Isaias na, sa kabila ng mga kasalukuyang kahirapan at hindi pagkakasundo, may perspektibo ng mapayapang resolusyon at pagkakaisa. Ang simbolismo ng pagbabagong anyo ng mga armas sa mga kagamitang pang-agrikultura ay naglalarawan ng paglipat mula sa isang panahon ng mga salungatan patungo sa isang bagong era ng kasaganaan at magkakasamang pagtutulungan. Ang mensahe ng optimismo ay lumalampas sa mga pahina ng kasulatan, nag-aalok ng mga landas upang harapin ang kasalukuyang mga hamon na sumasaklaw mula sa mga hindi pagkakasunduan sa rehiyon hanggang sa mga pandaigdigang isyu. Hinahayaan tayo ng propesya na maniwala na, sa huli, ang sangkatauhan ay kayang lumampas sa agresyon at bumuo ng isang hinaharap kung saan ang kapayapaan ay magiging pamantayan.
Ang idealistikong larawang ito ay kumikilos bilang isang sulo ng pag-asa, naghihikayat sa paghahanap ng mapayapang resolusyon at pagsisikap na bumuo ng mas magandang mundo para sa mga susunod na henerasyon. I-click ang isa sa mga video na lumalabas sa screen para magpatuloy sa pag-aaral tungkol sa paksa, at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-activate ang notification bell. Ngunit ngayon gusto kong malaman. Sumasang-ayon ka ba sa interpretasyong ito ng Biblia? Iwan ang iyong komento, sasagutin ko ang bawat isa. Isang yakap at naway mapasa inyo ang Diyos.